Merong sunog guys na nangyari po dito ngayon. Nandito po tayo. Tutulong po tayo sa pag-apula nitong sunog na ito na nangyari dito po sa aming lugar. Malakas po yung ano, yung usok, grabe. Kaya dito tayo pupunta sa ano, sa likuran nitong sunog na to. Kahit mainit pa, pilitin natin na makalapit para mapatay natin yung apoy.
Hali ka mo da, di nyo nada kayahon. Gain aso. Umatlas na ay ko da. Do. Do. Para sa pamaspas. Napakainit. Ba. Do. Hey! Adi day. Para hindi na makatawid. Patayin na natin to. Ah. Grabe na so. Ini, ini, adi. Ina, na, ina, dib. Tapos ayaw ka na sa, ano, dili ka sa atras.
No.
Ito, ito.
Dali lang, di alay.
Dib, dib, dib. Eh, pagudong eh.
Sige, paspasa. Napakainit. Ini na riyan ay. Ini, ini. Iba siya, ang makusog. Ang makusog na ano, ang basya eh. Huh. Pabuhay pa na. Ako na, dip, pamaspas mo. Dip, dip, pamaspas mo ako na.
Ang tubig!
Paspasay no. Ina, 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 ina.
Ay!
Ay, ang init.
Kulay kaya na siya, tapos tayo nakulaki. Balik na ko to.
Ini, ini, pakipaspasin.
Hindi na ko na.
Ini, oh. Ina, ina. Sige, balda.
Ta, nagpininit ang
Ang init, grabe.
Ang tanay ni. Takon. Wala ko kinaya, wala ko binalik. Sabi ko.
Ayan po, salamat po sa Diyos, mga kabayan at mga kapatid, naagapan na hindi makapunta sa ating mga kabahayan. Sa tulong-tulong ng mga residente dito, pag-apula, napatay yung apoy. Ayan, salamat po sa Diyos. Kahit pa paano, uh, na-control na natin yung ano, apoy para hindi po makapunta dyan sa ating mga kabahayan. Ano, buhay pa? Patayan na!
Guys, dito ka pumunta. Dali guys. Ito, tingnan mo guys.
Sige, balda ha!
Oh, patay na guys.
Sige, sige, kay makusugin na!
Ah, naulo. Oh. Peste. Nawa. Hoy.
Bulig, Deb!
Pasaway na. Pasaway na nga ni.
Ta, mabuhay ka pa!
Bangon ka.
Hmm.
Buhay ka pa.
Ta, ayan guys, tignan nyo guys, balda.
Ay man guys. Finish guys. Finish guys. Shout out kali guys. Akin bayad ako dati.
Basi may buhay pa ha.
Nakalubog nga na ko daw.
Ayan ating finishingin. <laughs> Ipipinis natin guys yung ano, area. Baka mabuhay pa. Yan, aray, napaso ang til ko. Yan guys, success. So na napatay po natin yung ano, yung apoy. Yan, ubos. Kunti na lang. So monitoring na lang po para hindi siya ano bumalik. Yan. Hindi kasi namin maatraka kanina. Kaya ang lakas ng usok.